Ganda yung sight ng ano ng Glock seventeen Gen five. Nakita nyo oh. Gitnang gitna siya. Ano sabi mo?
Pero ang ganda ng tama niya.
Maganda no?
Kaya po naging maganda yung tama kasi sinunod ko rin yung sinabi po ng range officer natin.
So yung Glock seventeen natin, standard yan. Kumbaga sa ano, friendly user siya.
Glock seventeen, best recommended namin yan para sa inyo.
So, itong Taurus G X four, this is what we call the subcompact pistol. Ito yung isa sa pinaka-accurate pumutok dito, guys. Check natin sa subcompact. G X four, ten meters.
Pala bullet, mulit.
ten meters.
Firing.
Magandang good morning guys. Meron pala kaming ano ngayon, uh, lakad ng mga tropa. Pupunta pala kami ngayon sa ano sa West Crame. Meron kaming pupuntahang firing range and magpa-firing lang kami. Medyo matagal-tagal na rin kasi yung aming ano, uh, huling firing. So maganda rin to para mas ma-familiarize pa namin yung aming mga baril. Although kabisado na namin, ba, mas maganda pag mas maraming uh, practice, di ba? The more practice, the more we improve our uh, shooting uh, capability, di ba? So, yun, uh, lima kaming pupunta. So, dito kami dadaan sa Osmeña. Barangay West Crame, San Juan City guys, yung location two nine four. two nine four Barangay West Crame, San Juan City yung address ng firing range. So, mamaya makikita nyo kung anong itsura ng firing range nila. Kasi uh, susubukan namin ang aming mga baril. So yun guys, kasama ko yung uh, tropang T M R U nga. Ayan, traffic. Ewan ko kung anong oras tayo makakarating. Sobrang traffic. Dito pa lang kami sa Quirino. Quirino Pedro Gil. Ayan, so sobrang traffic na. How much more sa ibang lugar, sa Santa Mesa and sa area ng San Juan. So alas diyes yung opening. Baka hindi tayo makakaabot ng opening. So mamaya ulit. Let's go.
At ayan nga guys, nandito na kami sa may Santolan Road, two nine four Barangay West Crame, dito sa may G G eight building na kung saan nakalocate ang Trust Trade Showroom and Shooting Range. At dahil nga ngayong August ay National Heroes Month, meron silang malaking promo, big discount sa inyong mga paboritong brand ng mga baril mula August one hanggang August thirty-one, twenty twenty-four. Dito lamang yan sa Trust Trade Defense You Can Trust.
Ito ang location, Santolan Road, corner Fort West Crame. Ayan o, in front of Uncle John. Ayan. Ayan, kasama ko yung mga tropa natin. Tara, let's go!
Yan, si Madam Hila.
Pasahero.
Shout out sa mga taga Bicol. Taga Tondo, yan o, si Kirimit.
Shout out.
Shout out sa mga taga saan? Kalinga.
Kuya, si kuya, kuya.
Kalinga-Fornia. Si Kuya, taga saan kuya? Taga saan ka? Pasig ako, Pasig. Pasig! Yun, salamat kuya. Sige po. Taga Baguio, ayan o. Let's go! Doon daw tayo sa fifth floor. Dito ba yun? Saan ba? Yun. Makakatry din na ano, na pumutok. Saan ba yung ano dito? Saan yung ano tol? Yung akyatan? Papunta sa fifth floor. Ay, thank you, thank you.
G G eight.
G G eight, ayun o, G G eight. Ang ganda pala dito. Buffalo, ayun ang buffalo.
Hindi kalabaw yan.
Buffalo. Leopard pala to. Ma'am, sa ano kami sa Trust Trade kami? Sa firing range kami.
Tapos kinuha ko na lang nung papuno na.
So ayan na guys, bago nga tayo nakapasok sa G G eight building upang makapunta sa Trust Trade showroom, kailangan munang magsulat sa logbook at magbigay ng isang I D for scanning at bibigyan tayo ni ma'am ng claiming stub sa mga baril natin pag alis natin. And guys, bago pala tayo pumasok sa building ay kukumpiskahin muna pansamantala ang ating mga baril for a security reason, and kung ang sadya nyo naman ay pumutok sa kanilang shooting range, huwag kayong mag-alala dahil ang inyong mga baril ay aakyat pagdating nyo sa kanilang shooting range. At sa mga hindi naman puputok at may dalang baril, mananatili ang inyong mga baril sa kanilang safekeeping dito sa baba.
Yun, akyat na tayo sa fifth floor sa showroom.
Ako rin.
Showroom nila, fifth floor.
Part ano? Sa fifth floor ang showroom nila.
Mm.
Yung shooting range nila.
Sa seventh floor.
Sa seventh floor.
Okay.
And guys, uh, dito na tayo sa Trust Trade Defense You Can Trust. Yan. Yan. Meron silang promo guys sa August August one to thirty-one. Yan. Discounts on your favorite brands. Yan. Ayan, good morning po ma'am. Magandang umaga po. Ayan, dito na tayo sa Trust Trade. Yan. Kayo po yung marketing ng ano, social media ng ano ng Trust Trade.
Social media, sir. Yes po. Hello po. <laughs> Yes, sir.
Ma'am, salamat po ulit sa pag-invite sa amin. So kasama ko yung tropa na T M R U.
Thank you po.
So, so ano yung gagawin natin ma'am ngayon?
Yes, sir. Bali, sir, nagde-demo pa lang sila ng unit. So, titingin muna kayo dito, sir, ng mga gusto nyong iputok sa taas, sa seventh floor.
Yes po.
Tapos, i-ready po namin sa seventh floor lahat ng gusto nyong putukin, sir, para ma-review nyo po.
Ah, okay ma'am. Ilocano pati yan, Ilocano. Lahat yan, Ilocano yan. Amin, amin kami Ilocano.
So yun guys, kasama natin si Ma'am Bani, ang social media marketing ng Trust Trade. At na-invite nga tayo upang masubukan ang kanilang mga uh, binibentang mga baril dito at syempre para masubukan din natin ang kanilang uh, shooting range. Ayun.
So ayun nga guys, eto nga ang kanilang showroom at ang dami-daming klaseng mga baril na nakadisplay. At ang napili nga namin iputok ay yung Glock seventeen Gen five at yung Taurus G X four. So without so much ado, diretso na po tayo sa kanilang shooting range sa taas.
Ayan, dito na kami sa shooting range ng Trust Trade. Ayan. Habang nag-aantay ka, syempre merong bilihan ng kape dito. Ayan. Tapos si Ma'am Bane. Ayan.
Range Officer Kong.
Our range officer, Kong certified.
Kong. Yes, certified range officer.
At saka si range officer pangalan. And also si Ma'am Judith, ma'am. Hello po ma'am. Ayan po tayo sa vlog natin. Ayan, si ma'am po.
Welcome to Trusted Shooting Range.
Uh, sila po yung may-ari nito. Ayan, <laughs> sinasamahan tayo.
Anak lang ako.
Napakabait. So mamaya guys, mag-test tayo ng mga baril dito. Tsaka yung mga issue namin baril. Ayan guys, uh, bago tayo pumasok sa shooting range dito sa Trust Trade ay kailangan muna natin pumirma ng waiver.
Also, kapag may mga minor, andyan, may pirma yung guardian, pangalan ng bata na ano. Pero we make sure na hindi naman yung sobrang minor.
Puputok.
So, mga twelve pataas.
Mga siguro mga twelve.
Yan.
So, yun po sa waiver natin.
And also, kahit hindi pumutok sa loob, basta upon entering the shooting range, we need to sign up the waiver.
Okay, maliwanag yun ha, kahit hindi siya puputok, kailangan pa rin niyang mag-sign sa waiver.
Waiver. As long as you get enter the range.
Okay, maliwanag po yun ayon sa ating range officer, okay? So paano? Pirma na tayo.
Ano?
Papasok na kami sa shooting range. So tayo na ano. Ito yung kinakailangan natin guys kapag papasok tayo ng shooting range ay protector, napaka-importante na. So ang luwang pala ng shooting range nila ma'am. Oh. Mga ilang cubicle to?
Ah, ten percent pa rin naman po yun.
One.
Tapos hingan nyo na lang special pistol kay
Ilang cubicle to ma'am?
Ah, bali, ilang ano to, Rai? Eight?
eight bay.
Eight bay. Bay ang tawag dito.
Bay, ah. O, ceasefire muna tayo ah. Go. Ceasefire muna ah. Wala muna kaming earmuff. Okay? So, number one rules natin, treat every gun as if it is loaded always. So, consider every gun loaded. Never point the gun at anything that you're not willing to destroy. And then number three, keep your finger off the trigger until the gun is pointed at the target and you're ready to fire. Then number four, be sure of your target. Ano lang yung tinitira natin dito? Target board lang. And what's around and beyond it, before lang tayo mag-start mag-shoot, shout lang tayo ng firing. Okay? So, Dry fire first, sir. Load and make ready. Hammer down on a safe direction.
Maganda yung sight ng ano ng Glock seventeen Gen five.
Oo.
Accurate siya, maganda. Kung makikita nyo, nakatama ako ng gitnang gitna, oh.
So,
Ayan, oh.
oh, nahit niya yung dead center.
Ah, ito medyo ano lang, medyo bumaling lang to sa pagkalabit ko, kaya kailangan hindi nanginginig yung kamay mo. Nakita nyo, oh. Gitnang gitna siya. Talagang accurate yung sight niya.
So, nakuha mo kasi itong gitna na to kasi nakapa mo na yung trigger niya.
Oo, nakatama na.
Uh, Siyempre, ito, first time niyang gamitin yung Glock seventeen. All, oh, all stock to.
Oh, first time ko yan.
And then, siyempre, yung trigger pull niya, stock pa rin, hindi pa ganun kalambot. So, kaya hindi pa niya ganong maano, nag-hit left siya. So, yung na-memorize niya na ng konti, nakailang putok siya, nakita niya yung na-dead center niya na yung patama niya.
Ito yung una kong tama. Ito yung
Yes, sir.
pangalawa.
Pangalawa.
Pangatlo, pangapat hanggang sa nakatama tayo ng gitna.
Gitna.
So yung mga kasama natin, try nyo rin para makikita nyo kung ano yung masasabi nyo sa Glock seventeen na to. Di ba sir? Okay, kayo naman, kayo naman.
Yes, sir. Para makita niyo yung difference. Yung board mo, sir.
Kayam dayta, sir. Di paltog mo ni Jay, narigat nga itama day Jay eh.
Upper lang ang kukunan mo, upper lang.
Sige. So, para
<laughs> Apo, sir.
Upper lang sa kanya.
mas maano. Sige, dry fire muna tayo, sir. Good. Yun. Apa. Ganun lang yung pag-pull ng trigger. Okay. Okay. Load and make ready.
Tagal na lock na ito, sir.
Opo, okay na. Okay.
Firing.
Malapit nang tinamaan ni sir.
Pero ang ganda ng tama niya.
Ano masasabi mo? Maganda, no? Maganda yung tama niya, maganda.
Sabihin mo kung bakit maganda yung tama mo ngayon.
Oo, bakit maganda tama mo?
Before tayo nag-start.
Kaya po naging maganda yung tama kasi sinunod ko rin yung sinabi po nung range officer natin na pagka pipindot ka ng ah, trigger niya, kailangan dahan-dahan lang dahil nga yung kailangan mo kunin yung slack niya.
Yes.
Then kailangan naka-positioning ka talaga ng maayos.
five meters yan. Using the Glock seventeen. So yung Glock seventeen natin, standard yan. Walang kahit anong galaw dyan.
Oo.
Ito na yung tama niya. Kumbaga sa ano, friendly user siya.
Oo.
Hindi siya ganun kahirap gamitin unlike the other gun.
Hindi tama, no?
Kahit sabihin mo na polymer siya, may slack siya, Ganito pa rin yung result ng ano, ng patama, di ba?
Maganda. Glock seventeen, best recommended namin yan para sa inyo.
Okay, so good afternoon. Ah, ipapatry naman natin kay sir ngayon yung Taurus G X four. So, itong Taurus G X four, it's only a palm size. Makita niyo siya. Parang palm size lang siya. This is what we call the subcompact pistol. So, ito yung isa sa pinakamagandang pang-concealed carry. So, ipapatry natin sa kanya. So, yung load ng magazine nito is eleven plus one. So, tara. Subukan natin kung paanong accuracy. Firing!
Sana all.
So, nakita mo yung patama. So, concealed carry gun siya. Uh, this is not made for shooting naman. This is a concealed carry gun. Pero, tignan niya naman, alpha yung tama ng dalawa. So, tatlo yung charge. Wala naman tumama ng hip left. So, yan. Compact, subcompact pistol. Sa ganyan, okay yan. Ganda pa rin yan. As long na hindi lumalabas yung tama niya sa board, okay yan. Okay? Okay. Get ready. Load and make ready. Ito yung isa sa pinaka-accurate pumutok dito, guys. Check natin sa subcompact.
Wala sir, accurate talaga eh.
So, nakita natin yung putok niya ngayon dito. Subcompact. Lahat alpha.
Tumama sa gitna.
So, nakuha niya yung dalawang center. Tatlo rito sa baba. Pero, lahat naman alpha. So, maganda pa rin yung kalabit niya. Kahit sabi mo hindi niya ganun kakabisado yung Taurus na G X four. Very friendly user pa rin sa kamay niya to. So, magaling to. Ano pangalan mo, sir?
Harap ka naman dito sa camera.
Chamba lang yun, sir. Binata yan, binata.
Binata yan, binata.
Ayan, ayan, ayan si G X four, ten meters.
Pala bullet. Mulet.
ten meters. Ready. Firing.
Firing.
Okay, release magazine. Chamber check. Right direction. So, may pumasok na dead center. Tapos, yung nakalabas. So, dead center pa rin yung isa. Magaling pa rin talaga siya. Na-control niya sa atin. Isa lang yung nag-flinch sa kanya, yung unang putok niya. Eto, sir.
Pumasok yung isa, sir, yung sa gitna.
Ah, kanya yan. Gitnang gitna, sir. Limang bala yan eh.
ten meters.
ten meters.
Galing.
So, magaling mag-control daw si sir ng baril.